Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito naman ang unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Nanghuhuli na ng mga e-bike, pedicab at tricycle na dumaraan sa National Road sa San Mateo Rizal ang kanilang L G U. May unang balita live ang kasama natin si Ivan Mayrina. Ivan?
Susan, magandang umaga muli. Nagbabalik tayo dito sa San Mateo. Nasa tapat tayo mismo ng uh, munisipyo ng San Mateo kung saan nagsasagawa ng operasyon sa panguhuli ng mga e-bike, tricycle at pedicab kung saan unang araw nga ngayon na ipinapatupad yung prohibition o yung pagbabawal, paninita at pagpapamulta ng mga tricycle, pedicab at motorized pedicabs sa National Highway sakop ng San Mateo Rizal. Ito, Susan, hindi ito memorandum circular ng San Mateo lamang, kundi kautosan na ito ng D I L G na kanila lamang ipinapatupad simula ngayong araw na ito. As of this hour, alas sais ng umaga, may apat na po na nahuli na pedicab, e-bike at tricycle na dumadaan sa National Road. Itong kinatatayo natin, Susan, ito yung mga cross points na tinatawag nila. Hindi naman po tuluyang ipinagbabawal ang mga pedicab, e-bike at tricycle sa San Mateo. Pinagbabawal lamang sila sa National Road. Pwede pa rin silang uh, dumaan, tatawid nga lang at iikot. At para sa karagdagang detalye ng kautusan, makakausap po natin ngayong umaga si Ginoong Henry Desiderio, ang Municipal Administrator ng San Mateo. Magandang umaga. Thank you for joining us, uh, Administrator.
Good morning, Ivan.
Opo.
Good morning po sa Unang Hirit.
Una-una, ano ho ang uh, nagtulak sa atin para ipatupad na ito at magsimula na tayong mag, uh, magbawal at magmulta sa mga e-bike, tricycle at pedicab?
Well, Ivan, we do have an existing ordinance uh, way back in twenty twenty-one na inuulit lang ang paalala ng D I L G which was issued in December na pinagbabawal ang mamaybay ang mga tricycles, pedicabs, uh, electric vehicles uh, dito sa kahabaan ng ating main road, ang General Luna Street.
Okay. Mm. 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 At tanong siguro na mga lalo gumagamit ng mga e-bike, tricycle, pedicab, bakit? Ano ho ba ang dahilan? Nakakaabala ba sila? Masyado ba silang nagiging sanhi ng aksidente? Ano ho ba yung mga dahilan natin?
Ivan, kung titingnan mo ang aming bayan, which is uh, napapaligiran tayo ng Metro Manila, there's Marikina City, Quezon City, and uh, Antipolo City.
Oo.
We have around three hundred thousand people residing in San Mateo alone.
Mm.
And our adjacent town, Montalban, is, is having a population of half a million people.
Okay.
So you can imagine we're only utilizing one main road, one national road, yung dumadaan na mga uh, vehicles at mga motorista dito ay napakarami.
Mm.
At uh, we have to implement this uh, ordinance and this regulation Kasi nga, nakakaabala na yung mga tricycles na yan, mga pedicabs at mga electric vehicles.
Okay. Mm. Sir, te- tell us the numbers. Uh, meron ho bang nakita kayong ma- ma- malaking pag-akyat sa bilang ng mga aksidente kinasasangkutan ng mga pedicab e-bike?
Well, in addition to that, Ivan, nitong twenty twenty-two, we had a total about hundred thirty-one vehicular accidents involving tricycles and vehicular, uh, na mga e-bikes tsaka tricycles.
one three one, okay. Mm.
And then in, uh, this last year, tumaas ito ng sixty percent, two hundred eight.
two hundred eight. Okay.
So, I think it's about time.
Medyo significant ho.
Right. It's a significant, uh, increase.
Significant yung pagtaas. Tapos ito ho, walang rehistro to mga to. Wala silang rehistro.
Well, karamihan ng mga e-bikes ay mga walang rehistro.
Lalo yung mga e-bike. Oh. Mm.
Unfortunately, obligasyon nila if they have a, an e-bike na medyo kailangan na mag-qualify doon sa regulation ng L T O, they have to register it.
Mm. Siguro ho, ang sasagutin din natin na tanong o reaksyon ng mga gumagamit ng e-bike, pedicab, tricycle, bakit kami? Sinisingle out ba kami?
Uh, hindi naman kami sinisingle out. This or this memorandum circular is applicable to the whole country.
Okay.
And we are just implementing and reminding everyone that we have to put order in the disorder. Medyo iisa lang tong ginagamit nating karsada and we have to im-, uh, impose this disciplinary.
At siguro ho, pwede natin klaruhin pa na hindi ho kayo pinagbabawal sa kalsada.
That's correct.
Pinagbabawal lang kayo sa national roads.
Mayroong mga existing na mga cross points. At malinaw yan doon sa mga prangkisa ng mga tricycle pag nagre-renew sila.
Mm.
Minimension doon, kino-quote natin yung, uh, ordinance, uh, indicating yung mga cross points na pwedeng tumawid, uh, using the secondary roads.
Okay. Magkano ho multa, sir?
Ah, uh, medyo stiff po ang fine na para sa mga tricycles and pedicabs and e-bikes, two thousand five hundred po sa first offense.
Mm. Mm.
Ganon din po sa mga succeeding offenses.
Okay.
Pero po sa tricycles, pag nakatatlong opensa na po sila, that would mean revocation of their franchise.
Okay, sir. May nagtatanong, meron ho ba exempted?
Well, we can always be lenient pagka lalo na if it's an emergency case. At syempre, we have to be lenient kung may P W D, seniors involved, uh, saka yung may mga semi or emergency cases.
Okay. Ayan, malinaw naman po yan. Sir, baka may panghuling mensahe po kayo sa inyong mga kababayan at yung mga dumadaan dito sa, sa San Mateo.
Paalala lang po sa ating mga motorista, sa aking mga kababayan dito sa San Mateo, Rizal, gawa na po ang ating mga secondary roads. Nakita naman po natin na pinayagan natin na gamitin ng national road ng mga sasakyang ito nung panahon ng pandemya.
Mm.
Pero ngayon po, puspusan ang pag-widening ng ating national road at accomplish na ang mga secondary roads natin.
Okay.
Kung babalik po tayo sa dating ordinansa, sundin po natin upang huwag po tayong ma-penalize.
Mm. Okay.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po for joining us this morning.
Thank you rin po.
Uh, Ginong Desiderio, thank.
Thank you po. Salamat.
Nakausap po natin Ginong Henry Desiderio, Municipal Administrator ng San Mateo Rizal.
Sa kabilang banda naman, kausapin naman natin ang isa sa mga kapuso nating uh, gumagamit ng uh, e-bike. Nakita natin sa kanila. Halika, dalhin mo dito yung, pakita mo lang yung e-bike mo. Ayan. Yan ho yung nakikita natin. Napakarami nila ngayon. Ops, teka, dyan ka lang. Baka mamaya magmulta ka. Teka muna. Ah, gaano mo nakatagal ginagamit yung e-bike?
Ano po, mahigit, ah, one year na po.
Bakit mo siya ginagamit? Para saan mo siya ginagamit?
Ah, ginagamit ko po siya panghatid po nung aking anak tsaka ng pamangkin po sa school.
Malaki ba tipid?
Yes po, malaki po.
Hmm. Ano naman ang masasabi mo doon sa ngayon? Bawal na kayo sa National Road.
Ah, yun po, bale susundin ko pa rin naman yung inuutos nila kung saan po kami kailangan dapat dumaan. So
Pero malaki ba epekto sa'yo noon? Mapapalayo ba ang, ano, ang ikot mo?
Sa O medyo lang po, pero kung yun po talaga yung dapat, eh, susundin po namin.
Pero eh, ano, ano, ano ang tingin mo doon? Oh, wala ka bang, ano, ano reaction mo doon sa pagbabawal sa inyo sa National Road?
Okey lang naman po, para po iwas po ng disgrasya sa ano, sa national road po kasi.
Hmm. Pero yung, yung uh, pinag-uusapan ngayon na dapat daw irehistro na yan, ano masasabi mo?
Ah, okey lang din sir, kasi po para sa amin din naman po yung ano po, eh.
Eh kung yan naman nagagamit naman, malaki pakinabang sa'yo, ano?
Opo, yes sir.
Okay, maraming salamat, Rodrigo, ha? Nakausap po natin si Rodrigo Malapitan.
Marami pong salamat.
Yan, uh, siya isa sa mga willing sumunod sa mga patakaran ipatutupad ng, uh, ng lokal na pamahalaan at gayon din ng national government. Bagamat tulad nga po ng nabanggit ng uh, lokal na pamahalaan ng San Mateo, eh kailangan uh, lagyan ng order ang disorder dahil napakarami na po ng mga dumadaang sasakyan dito sa kanilang main roads. At yan po muna ang latest mula dito sa San Mateo, Rizal. Balik muna tayo sa studio.
Samantala ngayong araw po maghahain ng resolusyon ng ilang kongresista bilang pagpapakita ng suporta kay House Speaker Martin Romualdez. Gugulong din ngayong Lunes ang pagdinig ng Senado sa Resolution of Both Houses six na layong amyendahan ng ilang probisyon sa saligang batas. May unang balita si Mav Gonzalez.
Nakatakdang dinggin ng Senado ang Resolution of Both Houses six na layong amyendahan ng economic provisions ng nineteen eighty-seven Constitution. Partikular na balak luwagan ang foreign ownership restriction sa public utilities, advertising at edukasyon.
Itong mga industriya, malaki ang uh, potential sa foreign investment. Pero tignan natin kung paano lagyan ng safeguard. Binabantayan lang natin yung state-owned, no? Dahil pwede maimpluwensyahan yan ng gobyerno eh, uh, ng ibang bansa.
Opo.
Sabi ni House Deputy Speaker Quezon Representative J J Suarez, naniniwala silang tutuparin ni Senate President Migz Zubiri ang pangako niya sa Pangulo na aaprubahan ang R B H six bago ang Holy Week break ng Kongreso sa Marso. Kasabay ng pagdinig ng Senado, nakatakda ring ihain sa Kamara ang resolusyong nagpapakita ng suporta kay House Speaker Martin Romualdez. Nais din ng resolusyon na pagtibayin ang integridad at dangal ng Kamara sa gitna ng anilay intense assault ng Senado na labag sa interparliamentary courtesy. Ayon kay Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes, pumirma sila ng manifesto bilang suporta kay Romualdez.
Hindi ba yung pagkakaroon ng ganitong manifesto parang loyalty check din? Nagbibilang kung ilan ang suporta pa rin po kay Speaker?
Eh, siguro po, pe, pwedeng ganun din dahil nga nakapirma, sumusuporta tayo.
Mm.
Lahat ng ito ay sa gitna ng investigasyon ng Senado sa umano'y bayaran at suhulan sa pagpapapirma sa People's Initiative para sa pag-amyenda ng saligang batas na pinangungunahan umano ng mga kongresista. Sabi ni Senadora Imee Marcos na nangunguna sa pagdinig, pinahahanap sila noon ng ebidensya para sa kaso ng bigayan sa People's Initiative. Umaalma rito ang isang grupo ng mga kongresista mula sa Bicol. Sabi ni Camarines Sur second District Representative El Rey Villafuerte, labag sa bicameral setup ng Kongreso na imbestigahan ng isang kapulungan ang mga miyembro ng kabilang kapulungan, lalo kung wala naman aniyang dapat imbestigahan. Sabi naman ni Senador Win Gatchalian, nasa Kamara na kung gusto nilang magpahayag ng suporta sa speaker. Pero sa usapin ng pakikialam umano ng Senado sa kanila,
Trabaho namin to. Kung may mga bayaran na nangyayari kapalit ng uh, pirma, kung mayroong mga uh, mayroong mga korupsyon na nangyayari sa pagkuha ng pirma, eh dapat maimbestigahan. At yan ay interparliamentary courtesy.
dagdag ni Gatchalian, sa People's Initiative naman talaga nagsimula ang bangayan ng Senado at Kamara.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
May nilinaw si Davao City Mayor Sebastian Duterte tungkol sa nabanggit ni Senadora Imee Marcos na humingi ng sorry sa kanyang alkalde. Sa isang post sa Facebook, sinabi ni Mayor Duterte na nagsorry siya dahil naawa raw siya kay Senadora Marcos. At hindi raw dahil sa mga sinabi niya laban sa kapatid ng senadora na si Pangulong Bongbong Marcos. Noong January twenty-eight, hinamon ni Mayor Duterte na mag-resign ang Pangulo. Panawagan ni Mayor Duterte, tigilan na raw ang kakagamit sa kanya sa mga anyay jamming ni Senadora Imee. Tugon naman dyan ang senadora, nagkausap na sila ni Mayor Duterte at okay na sila. Hindi na raw niya ikukwento ang mga napag-usapan nilang dalawa dahil napakadali raw baliin at bigyan ng maling kahulugan ang mga sinasabi niya.
Nailipat na sa may Pasig ang tunnel boring machine na gagamitin para sa ginagawang Manila Subway. Live mula sa Pasig City, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Suzanne, good morning. Hindi na lang basta pangarap ang magkaroon ng subway project sa Pilipinas dahil uh, patuloy ang construction nito. Lalo pang mapapabilis dahil uh, ginagamit na rin ngayon ang uh, tunnel boring machine. Inabisuhan ng publiko na magkakaroon ng posibleng pagbigat ng daloy ng trapiko sa magdamag mula February two hanggang ngayon, February five. Ibinibiyahe kasi hanggang kanina ang gagamiting tunnel boring machine papuntang Julia Vargas Avenue sa Pasig City. Isa itong advanced machinery na kayang humukay ng mga tunnel sa ilalim ng lupa. Ibiniyahe ito mula Fifth Avenue sa Caloocan at General Araneta Avenue sa Quezon City. Pasado launa ng madaling araw naman, inilipat ito sa Gilmore Avenue hanggang sa i-convoy sa Ortigas Avenue at Julia Vargas Avenue.
February twenty nineteen pa nagsimula ang groundbreaking ng Metro Manila Subway Project. Ang rail line nasa thirty-six kilometers mula Mindanao Avenue sa Quezon City hanggang sa N A I A Terminal three sa Pasay City. Ang travel time na nooy isang oras o higit pa dahil sa traffic, posibleng mapabilis hanggang thirty-five to forty-five minutes na lang. Magkakaroon din ang subway system ng water stop panels at mga pinto, high-level entrance para sa pagpigil sa baha at earthquake detection system. Susan, ito sa ating likuran, ito yung site dito sa may Pasig kung saan uh, sinisimulan din yung uh, excavation para dito sa mga train stations ng Metro Manila Subway Project. Ito ang unang balita mula rito sa Pasig, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Kasunod ng phreatic eruption ng Bulkang Mayon, makapanayan po natin Direktor ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na si Ginoong Teresito Bacolcol. Magandang umaga po.
Yes, sir. Magandang umaga din po sa inyo, sir.
Opo. Eh, matapos po itong phreatic eruption, may mga bago po bang impormasyon na naobserbahan po kayo dyan sa Bulkang Mayon?
Uh, so far, after that eruption, uh, phreatic eruption, wala na po. In fact, uh, wala rin po tayong naitalang volcanic earthquakes. And this is uh, for the fourth day now.
Okay.
Um, since February one, wala tayong naitalang volcanic earthquake. So mas maganda ito, ibig sabihin, walang magmang umaangat.
Opo. Director, ano po dahilan ng phreatic eruption ng isang bulkan?
Um, phreatic eruption po happens when hot materials uh, come into contact with water. Uh, parang yung isang kawali na may uh, mainit na mantika.
Opo.
At kapag binuhusan uh, ito ng tubig, uh, magkakaroon ng steaming and uh, kakaroon ng sudden burst. So uh, ito po yung nangyari. Uh, parang ganun po yung nangyari kahapon. It's not as violent as magmatic eruption, but it can still uh, send ash and rock sa uh, hangin, sa into the air.
May naitala po bang ashfall?
Uh, so far, uh, hanggang ngayon wala po kaming natanggap na ulat na may mga uh, volcanic ash na umabot sa mga barangay uh, malapit po sa Mayon Volcano.
Opo. Pag nakikita po natin yung ganyang video, nasa alert level two po ang bulkan, may dapat po bang ipangamba ang mga residente malapit dyan?
Uh, wala, for now, wala naman po kasi as, as I mentioned earlier, uh, walang volcanic earthquake na naitala for several days now.
Okay.
So, uh, ibig sabihin po, kat, uh, walang umaangat ng magma uh, at uh, so far wala po tayong indikasyon na dapat natin itaas yung alert level uh, from two to three.
Opo. Opo. So parang natural na reaction lang ng mga bulkan po yan.
Yes, uh, tama po kayo.
Okay. Ay, maraming salamat po, Director Teresito Bacolcol ng PHIVOLCS. Ingat po kayo.
Simula sa February fourteen, epektibo na ang pinalawak ng mga benepisyo ng PhilHealth. Ayon sa PhilHealth, hanggang thirty percent ang itataas sa kanilang case rate packages. Yan yung halagang sasagutin ng PhilHealth kapag nagkasakit o naospital ang kanilang mga miyembro. Ayon kay PhilHealth spokesperson Rey Balenya, layo niya na pababain o wala nang babayaran sa mga ospital ang PhilHealth member. Exempted naman sa pagtaas ng case rate package ngayong Pebrero ang ilang sakit at medical procedure gaya ng dialysis at high-risk pneumonia. Paliwanag ng PhilHealth, tinaasan na kasi nila ang coverage ng mga yan sa nakalipas na limang taon.
Okay, Monday Chika muna tayo mga kapuso. Big winner ang Firefly sa kauna-unahang Manila International Film Festival sa Hollywood. Kinilala bilang Best Picture ang pelikulang obra ng G M A Pictures at G M A Public Affairs. Best Supporting Actress ang bida nitong si Alessandra De Rossi at Best Director ang director nitong si Zig Dulay. Wagi rin muli ng Best Screenplay si G M A Public Affairs Senior Assistant Vice President Ange Atienza. Mula sa pagtanggap ng Historic Awards, balik bansa na kagabi sina G M A Network Senior Vice President at G M A Pictures President Attorney Annette Gozon Valdez, G M A Public Affairs S A V P Ange Atienza at Firefly star Ysabel Ortega. Thankful sila sa mga nakuhang award ng Firefly sa M I F F. Congratulations!
No expectations, kaya nga tuwang-tuwa kami na uh, nanalo ulit yung Firefly. Sigurado this year, kasi fiftieth um, anniversary ng Metro Manila Film Fest, try natin makapasok ulit sa M M F F.
Nakakatuwa na na-appreciate din ng mga kababayans natin and the filmmakers, our peers abroad, yung gawa natin na Firefly.
Sobrang saya talaga. Um, hopefully, this is the start of more opportunities sa um, career ko in films.
Binigyan diin ni Pangulong Bongbong Marcos na walang puwang ang paninira sa bagong Pilipinas.
Sa isang bagong Pilipinas, walang puwang ang mga paninira at paghahatakang pababa. Unahin natin ang ating bayan. Magbago na tayo dahil walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipino. Tawagan para sa kolektibong kilos tungo sa pagbabago ng ating
Walang binanggit ang Pangulo kung sino ang tinutukoy niya sa kanyang latest na vlog. Itong nakaraang linggo lang, nagpalitan sila ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa mga alegasyon ng dating Pangulo na nagdodroga umano si Pangulong Marcos. Sumagot si Pangulong Marcos sa posibleng epekto ng fentanyl, kaya nasabi yun ng dating Pangulo. Hindi na rin daw papatulan ni Pangulong Marcos ang issue. Hinamon pa ni dating Pangulong Duterte si Pangulong Marcos na magpa-blood test silang dalawa. Itinanggi na ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na nasa drugs watchlist nila si Pangulong Bongbong Marcos.
Apat na araw bago ang Chinese New Year, silipin natin ang paghahanda sa Binondo, Maynila. May unang balita live si Jomer Apresto. Jomer!
Susan, ilang araw na lamang Chinese New Year na, kaya ang ilang tindero maaga pa lamang o madilim pa lamang ay nag-aayos na ng kanilang mga paninda dito sa Ongpin sa Binondo, Maynila. Maagang nag-aayos ng kanyang panindang mga pampaswerte sa Binondo, Maynila ang kuwarenta y nuwebe anyos na si Margia Lafuente. Galing pa pala sila ng Bayambang Pangasinan ng kanyang asawa at lumuwas ng Maynila para samantalahin ang benta ngayon Chinese New Year.
Dumadayo lang po kami dito na nagtitinda po.
Dahil wala naman silang uuwian dito, sa bangketa lang sila natutulog ng kanyang asawa. Mayroon naman mga tauhan ng barangay na nagbabantay sa lugar. Sa ngayon, tumaas daw ang presyo ng mga panindang pampaswerte kumpara noong nakaraang taon. Doble nga raw ang itinaas nito. Mabibili ang kiat-kiat na may kasamang pinya sa halagang eighty pesos mula sa dating seventy pesos. Yung gabi naman ay nasa seventy pesos hanggang two hundred pesos. Ang luya, eighty pesos hanggang one hundred twenty pesos. Habang ang palay na Lucky Charm naman ay mabibili ng three for one hundred pesos. Samantala, Susan, sa ngayon ay hindi pa naman ganun karami ang mga nakikita nating nagbebenta ng Lucky Charm dito sa bahagi ng Ongpin sa Binondo, Maynila. Pero inaasahan naman na unti-unti na yung dadami habang papalapit ang Chinese New Year. Ito ang unang balita mula rito sa Binondo, Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Fate, World Tour concert ng South Korean boy band na ENHYPEN dito sa Pilipinas. Maaga pa lang, dagsa na ang Philo Engine sa New Clark City Stadium sa Tarlac City nitong Sabado. Tila hahamakin ang lahat, makita lang ang kanilang mga idolo na sina Jungwon, Heeseung, Jay, Jake, Sunghoon, Sunoo at Ni-ki. Sa exclusive interview ng G M A Integrated News, ikinuwento ng grupo na nagustuhan nila ang ilang Pinoy delicacy gaya ng durian at mangga. Nagsample pa sila ng natutunan nilang Filipino words gaya ng mahal kita at sumigaw. At dahil Love Month, may sweet message ang ENHYPEN sa ENGENEs.
We're so happy to be able to finish um, the tour in such a great place here in Philippines. It's a love month, so as always, um, thank you so much for all the love.
Yay! Thank you, ENHYPEN! Samantalang bago naman bumalik sa South Korea, may special Valentine's treat din si Sunghoon sa fans ng kumasa siya sa Gento Dance Challenge. May mahigit six point five million views na yan sa TikTok. Oy, napanood ko yan. Galing!
Nagpapatuloy po ang operasyon ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation laban sa mga bus na hindi nagbababa sa mga tamang lugar. At live mula sa Parañaque, may unang balita, si Nico Waje. Nico, may mga naresto na ba?
Magandang umaga, Maris. Hindi bababa sa sampung bus na ang naharang at nahuli rito ng mga otoridad o nitong uh, D O T R S A I C. Marami kasi sa mga sa kanila ay nagbababa rito sa kanto na ito na malinaw na bawal dahil ang mga pasahero ay binababa lang dapat dito lang sa kalapit na P I T X. Pumwesto sa kanto ng Macapagal Boulevard at Pacific Avenue ang mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o D O T R S A I C. Ang target nila, hulihin ang mga bus na nagbababa sa hindi tamang lugar. Madalas daw kasi na ang mga bus na nanggagaling sa South Area, nagbababa sa kantong ito at hindi na pumapasok sa P I T X. Mukhang nagulantang dyan ang mga driver. Buena mano sa huli ang Egypt na ito.
Kasi yung pasahero minsan namimilit. Opo.
Kasi malalayo ba sila kapag
Opo, lalayo kasi. Lalo na kung halimbawa ay dito lang sa Icon, dito lang trabaho, dito talaga nagpapababa.
Huli rin ang bus na ito na galing Alabang matapos maaktuhang nagbababa ng pasahero sa alanganing babaan. Alam naman daw niyang bawal magbaba rito. Kaso,
Diyan kasi sa napasok eh, disable pa yon.
kukumpiskahin ang mga lisensya ng mga driver na nahuli. May isang bus din na walang signboard. Ang bus namang ito na galing Cavite, nagbababa na nga sa hindi tama, nadiskubre pang walang permisong bumiyahe. Wala kasi ito ng tinatawag na C P C o Certificate of Public Convenience na isang requirement ng L T F R B para makabiyahe ang isang bus. twenty twenty-two pa ang C P C na napakita ng driver. Nang tanungin kung bakit bumibiyahe,
Sir, ba't bumabiyahe pa tayo? Expired pala C P C natin.
Sir, pasensya na po, sir.
Pero alam niyo ba, expired yung C P C natin?
Sir, pasensya na po, sir. Pasensya. Hindi ko po, sir, masagot. Pasensya na po.
Diretso impound ang bus. Maraming naabalang pasahero tuloy ang bumaba na lang at naglakad.
Abala kami dito. Sino ba yung hindi na abala? May flight ako sa airport eh. Anong oras na? Buti kung dapat sila humaharang doon na sa ano, sa kung saan P I T X.
Maris, medyo masakit sa bulsa ng mga tsuper itong mga violation na itiniket sa kanila. Pick and drop, outside terminal, no signboard, meron ding overloading at itong no C P C o yung Certificate of Public Convenience. Ang multa niyan ayon sa L T F R B ay nasa limang libong piso pataas. Live mula rito sa Parañaque City, ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.